Magkaiba man ang mundong kanilang ginagalawan.
Alam mo, sa totoo lang, maganda ka naman.
Ikaw talagang bata ka.
Magaganap ang isang pangyayaring hindi inaasahan.
Magandang umaga sa'yo.
Sino ka?
The Great Shoe Designer
Magme-menopause ka na sa loob ng 1 o 2 taon.
meets the Great Shoe Immitator.
Kaya ko to! Magpakatotoo ka lang. Wala pa talagang halaga sa'yo yun.
Hindi niyo po ba alam? Nagdadalang tao kayo.
Ano?
Ang tambalang Kim Sam Soon at Theo Kim ang magpapatunay na hindi pa huli para mag-I Do sa taong wini-wish mong mapasayo. I Do, I Do. May 6 na.